Bago natin simulan to ay tatanungin ko muna kayo, para saan ba ginagamit ang oven? Kasi nga alam nyo, itong sasabihin ko sa inyo ay hindi nyo kailanman maiisip na paggagamitan pala ng oven. Para sa nanay na bida nga sa kwentuhan natin ngayon, ginamit niya nga itong microwave oven para sa kanyang 28 days old na baby. Well, hindi ako nagbibiro dito. Sinalang talaga niya yung sanggol sa oven. Kaya naman ang tanong talaga dito, paano nga ba ito humantong sa ganitong klase ng karumal-dumal na krimen?
Well, the Sacramento mother is now under arrest. She's accused of her 6-week-old daughter in a microwave.
Police have arrested a California mother after an investigation found her 6-week-old baby girl died inside this home from burns suffered in a microwave oven.
Pasado alas 7 ng umaga noong August 30, 2005, biglang may isang patakbong dumating na mag-asawa si China at Terrell Talley sa Children's Medical Center. Dala-dala nga nila noon ang kanilang sanggol na nooy wala na umanong pulso. Sinubukan pa nga siyang i-revive ng mga doktor doon sa ospital pero wala rin talagang nangyari. Tuluyang pumanaw si baby na ang pangalan niya ay Paris. She was pronounced dead 15 minutes matapos nga siyang maisugod doon sa ospital. Samantala, ngayon, itong mga doktor may napansin silang kakaiba. Nagtaka sila kasi itong baby may mga kakaibang paso umano sa katawan. At sabi nitong mga doktor, itong mga paso na napansin nila ay hindi umano yung parang mga normal na paso na nakikita natin galing nga sa mga napaso lang ng mainit na tubig, ganun asin. Kakaiba umano itong mga parang paso sa katawan ni baby. Kaya naman syempre natural, itinanong ng mga doktor yung mga magulang kung saan nakuha nitong kanilang baby yung mga paso niya sa katawan. Pero alam nyo ba, imbis na sabihin nga kung saan ito galing, ay biglang nagalit ngayon itong nanay, si China. Sabi niya, hindi raw paso yung nasa katawan ni baby. Nagbabakbak lang daw yung balat niya, yun yung sabi niya. Pero syempre, hindi mo malilinlang itong mga doktor. Alam nila na may mali nga kay Baby Paris pero hindi lang nila sigurado kung ano exactly yung ginawa sa kanya at sigurado sila paso umano yung nasa katawan niya, hindi nagbabakbak na balat.
Dahil dito sa mga obserbasyong ito, ay ang ginawa nila, inireport nila sa mga otoridad yung kanilang nakita. Sabi nila, posible kasi na may nangyaring krimen dito. Kaya naman sa police station, ay nagpatuloy yung pagtatanong sa mga magulang pero patuloy din yung pagmamaang-maangan nila. Sa paliwanag ni China, yung nanay nga nitong si Baby Paris, bandang 2:00 umano ng madaling araw nung dumating siya sa kanilang bahay noong bago itakbo sa ospital itong sanggol. Sinubukan niya umanong pagataasin yung bata pagdating niya pero ayaw umano nitong dumede. Mainit na araw kasi noon si Baby Paris kaya alam niya syempre may sakit na ito. Pero dahil nga sa sobrang antok na antok talaga siya ng mga panahong iyon umano dahil 2:00 na nga ng madaling araw, inagawa niya pang iwan nga sa crib muna si Baby. At paggising niya nga raw sa umaga, yun na nga, sobrang init na umano ni Baby. Kaya naman doon na siya nataranta at tinawagan niya itong kanyang partner para isugod na nga sa ospital si Baby Paris. Well, alam niyo, to be fair naman, for further investigation, nagtanong-tanong rin naman itong mga otoridad sa mga kakapitbahay nga nitong mag-asawa kung may alam nga sila sa posibleng pagmamaltrato umano na nangyari dito kaya nga pumanaw si Baby. Pero wala nga silang nakuhang sagot na makapagdidiin din dito sa mag-asawa. Siyempre, tulad ng nakasaad sa batas, dahil sa kawalan ng witness at kakulangan din ng ebidensya na makapagtuturo na tuwirang may kinalaman nga itong mga magulang sa pagkamatay ni Baby Paris, siyempre, pinalaya rin yung mag-asawa ilang araw nga matapos yung investigasyon sa kanila. Noong mga panahong iyon, syempre akala nitong mag-asawa ay tuluyan na nga silang nakatakas sa krimen na kanilang ginawa pero isang kaparehong kasong ganito yung biglang lumutang. Taong 2006 noon, halos isang taon na nga yung nakalilipas, biglang nag-viral yung kaso ng isang baby na nilagay umano sa microwave na oven. Nangyari nga itong krimen na ito, hindi rin kalayuan kung saan naroroon itong mag-asawa. Well, syempre dahil dito, biglang naungkat na naman itong kasong ito. Kasi nga, napansin nila na itong bagong kasong ito, yung baby na nilagay sa oven, kaparehas yung mga nakitang sugat niya doon sa nakita kay Baby Paris noon. Kaya syempre, muli silang bumalik sa kasong ito dahil posible pala itong ganitong pangyari. Dati kasi wala silang ideya na pwede palang gawin ng magulang ito sa kanilang baby. Kaya naman May 18, 2006, muli ngang kumatok itong mga otoridad sa tirahan nitong mag-asawa para nga muling buksan yung investigasyon para dito sa misteryosong mga paso na nakita nga sa katawan ni Baby Paris. At dito sa pagpunta nilang ito, meron na nga silang ideya o kumbaga lead para nga sa kasong ito. At sakto, alam niyo nung pagbalik nila, nakita nila doon na may microwave oven pala talaga sila sa bahay. At posibleng dito isinalang itong si Baby Paris. At dahil may point of comparison na nga sila sa mga injury na pwedeng makuha ng bata sa oven, at ayun na nga, may ideya na sila sa krimen kung saan niya sinasalang pala sa oven itong baby. I mean, posible pala yung ganon. Eh mas naging madali na nga ang investigasyon ngayon sa kaso. Pagbisita nga nila doon sa bahay ng mag-asawa, doon nakita nila itong isang microwave na oven. Dito na nga sila mas lalong naghinala pa. Kaya ang ginawa nila, kinuha nila syempre itong oven at isinailalim nila ito sa isang pagsusuri. At talagang, grabe, nakakagulat yung kanilang natuklasan. Pero inyo, may nakuhang mga DNA ni Baby Paris sa loob ng oven. Well, ibig sabihin niyan, ay talagang positibong isinalang siya sa oven at doon nga niya nakuha yung mga kakaibang uri ng paso sa kanyang katawan noon. Dito na nga sinampahan ng kaso ngayon itong mag-asawa. Sa patuloy pa nga ang investigasyon dito, lumalabas din na yung nanay pala ni Baby, itong si China, yung talagang may pakana as in dito sa lahat. Nag-away umano itong mag-asawa noong gabi nang mangyari nga yung krimeng ito. At sa sobrang inis daw nitong nanay, eh doon, pinagtripan niya, kumbaga pinagbalingan niya ng galit niya itong kanyang anak. At ayun na nga, isinalang na niya ito sa microwave oven. Alam nyo, base sa mga eksperto, sa mga sugat na nakuha ng baby, eh lumalabas na umabot nga ng 2 minuto, 2 minutes, si Baby Paris sa loob ng oven bago siya nilabas. Grabe. Ito nga yung naging dahilan ng kanyang biglaang pagpanaw talagang. Diyos mio, marimar sabi nila. 2 minutes sa oven. Ginawang pork belly itong anak niya. Natural ay lulutong yung balat noon. At talagang, kumbaga mabubuo yung parang chicha-chicharon sa balat. Siyempre dahil talagang napaka-unusual ng ganitong kaso, eh, to be fair, hiniling naman ng korte noon na maisailalim itong nanay sa psychological test para nga malaman kung talagang nasa tamang pag-iisip siya kasi ang sabi nila noon, eh hindi ito magagawa ng isang normal na tao. Well, kung mapatutunayan sana na wala nga siya sa tamang pag-iisip nung gawin niya yung krimen, eh posibleng hindi siya makasuhan o posibleng bumaba siguro yung sentensya para sa kanya. Pero hindi, alam nyo, base sa resulta ng pag-aaral sa kanya, napag-alaman na wala namang serious sign of mental illness itong ginang na ito. Yan ay base ha sa dalawang psychologist na sumuri sa kanya, diba? Eh di mas malala pa. Ibig sabihin nun, Very conscious siya. Talagang aware na aware siya na sinalang niya yung anak niya sa oven. At alam niya rin syempre yung mangyari sa baby. Pero ginawa niya lahat yun, di ba? Ganun kasama itong taong ito. Syempre dahil dyan, pinatawan siya ng habang buhay na pagkakakulong. Buti nga hindi death penalty. Ewan ko bakit hindi. Pero yun yung pinakamabigat na binigay sa kanya. Pinatawan siya ng life imprisonment without any possibility of parole. Kaya nga hindi talaga siya makakalaya. Grabe. May mga ganun palang magulang talaga, diba? Ang hirap isipin. And well, with that, sana po ay muli nagustuhan nyo itong ating kwentuhan. Salamat pala ng marami at pasensya na kayo kasi matagal tayong nawala dahil na nagkasakit tayo. Okay. Pero magbabalik na muli kami at yan, nagsisimula na naman tayong mag-research. Kung may gusto pala kayong sabihin or gusto nyong ipakwento sa susunod ay syempre gamitin nyo lang yung ating comment section. Huwag kayong mahihiya. And with that, once again, ako nga po muli ang inyong kuya, si Kuya Eddie, na nagsasabi na, aha, may bago na naman akong nalaman. Hanggang sa muli at see you next time. Goodbye.